Ayan po, kabitan natin itong ano, pili nating speaker. So, shutdown ko muna to. Ayan, shutdown na natin. Tapos ang una nyong gagawin para tanggalin yung case, tanggalin nyo muna itong lagay ng SIM card. Tapos dito diskarte ko para tanggalin yung kaha. Tanggalin ko itong mga tornilyo. Tanggalin ko muna yung power. Gamit ako nitong plastic spudger. Ayan. Tapos tanggalin ko itong battery para safe kahit gumagalaw ako. Tanggalin ko naman ito. Yung ginawa ko eh. So, kabit natin ito. Ayan. Ba ito ilagay? Ito. Ito muna yung ilalagay. Suksok muna dito. Ayan. Tornilyo ko ulit. Para matesting natin. Okay. Power natin. Testing natin kung may ano, sound. Ayan. Settings, sounds, tapos ringtone. Try lang natin kung maganda na. Yun. Ganda na. So, tinig ko yung sound ng luma. Yun, magana. Ito yung bago. Mas maganda na yung tunog. Testing natin yung video. Medyo lumakas na yung tunog niya.
Beep, beep, beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town.
Okay na. Malakas na yung ano niya.
Hi! Hello!
Pangit kapag yung ano.
Peekaboo! Where's Miss Rachel?
Ayos na.
Peekaboo.
Okay na yan.
It's a pretend pink.
Bye, Miss Rachel. So yun. Pag ganito, magre-repair kayo ng ano, speaker. Mas maganda kasi maganda yung tunog eh. Dito kasi ginawa ng technician, kumuha na lang siya ng speaker sa ibang ano, sa ibang cellphone siguro to.
Ano siya, pangit kasi yung output nung tunog, mahina. Saka parang tumatama tong ano, yung cone, speaker cone, plastic speaker cone. Tumatama sa case, kaya pangit yung tunog niya. Parang gumagargar. Kaya mapapayo ko sa inyo, mas magandang ano, bili na lang kayo ng ganitong buo na siya. Kung hindi rin maganda yung output na mapoproduce ng ano, papalit ng speaker. Ano, pero depende pa rin sa budget ng customer. Basta yun, ang payo ko lang, mas maganda kung bili na kayo ng buo na ganito. So yun, thank you po.